Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong Undersecretary ng Department of Justice, si Usec Raul Vasquez. Usec Vasquez, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Usec?
Magandang umaga, John, at magandang umaga sa iyong tagapakinig at manonood.
Alright, maraming salamat po muli sa pagkakataon na makahuntahan kayo regarding sa dalawang mahalaga at malalaking issue. Unang-una, yung pong paggawad ng clemency or pardon sa kababayan nating si Mary Jane Veloso. Mismo ang Pangulo na po ang nagsabing huwag nating madaliin. Reaction on this, Usec Vasquez, please.
That is perfectly within the prerogative of our President, John. Yan ay isang bagay na talagang dapat masusi nating pag-aralan at titimbangin. Kasi marami din tayong mga kapatid, marami tayong mga kababayan na nakapit din na entitled din sa executive clemency. Kaya mahirap namang i-single out lamang si Mary Jane como siya yung nasa limelight ngayon at napabalik na natin dito sa ating piling.
Aha, pero ang focus, buti na lang po nabanggit ninyo yan, na Usec Vasquez, kasi ang focus lamang po ng ibang mga nagigiit na nasa atin na ang desisyon is wala naman pong binigay na kondisyon ng Indonesian government. Kaya paglapag na paglapag ng eroplano at pagbabang pagbaba sa Pilipinas, sa lupa ng Pilipinas si Mary Jane Veloso, binabanggit ng kanyang mismong abogado sa interview ko kahapon na pwede naman nang sabihin ni Pangulong Marcos, oh, malaya ka na. You can go wherever you go at pwede mo nang makasama ang pamilya mo. Pero bakit mukhang meron pa raw po yatang ibang bagay na tawag dito yung iniisip ang ating pamahalaan bago gawin yung hakbang na yon, Usec Vasquez?
Maraming bagay yan, John, no?
Opo.
Maliban sa pag-aaral dun sa sirkumstansya, sa records ng ating kababayang si Mary Jane Veloso, kailangan din tignan natin ng mainam kung paano ba ang pakiramdam din naman ng Indonesia, for example, kasi meron silang judgment eh. Convicted criminal ang ating kababayan, no, na patunayan ng proseso nila na siya ay nagkasala ng drug trafficking sa Indonesia. At iyon ay isang bagay na hindi na dapat nating isantabi. Yan ay isang bagay din na tignan natin dahil hindi lang ito siguro ang una or huli sa mga pagkakataong ganito.
We have to be very, very careful here because the way we would move forward is also gonna be a template in similar situations.
Mhm.
We have to consider that there are about 80 more Filipinos who are facing death sentences in Malaysia and in Saudi Arabia, and the Philippines is trying to bring them back.
Mhm. Mhm.
Kung ganyan ang sistemang gagawin natin na para bang pagdating dito sa atin, wala na tayong pakundangan, gagawin na lang yung isang bagay como binigay nila sa atin, ay kailangan easy lang tayo, alalay at aralin nating mainam kung ano ba ang epekto niyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
At isang bagay pa, nakatuon ang mata ng international world sa atin, yung lahat ng World of Nations, kung paano na tayo aakto.
Mhm.
We have to understand na itong pagbalik sa atin ng kustodiya kay Mary Jane Veloso ay kaisa-isa, sui generis kung tinatawag namin sa batas.
Mhm. Mhm. Opo.
Kasi wala tayong tratado eh. There's no treaty for the transfer of sentenced persons.
Aha.
So kahit na walang
Mhm. Kondisyon.
kasulatan, walang tratado na nag-govern sa ganitong sitwasyon, dahil sa lalim, tagal at sabihin na natin yung meaningful relationship ng Indonesia at saka Pilipinas, pinagbigyan tayo out of mutual respect and international comity.
Mm. Mm. Mhm. Pilipinas. Mm. Mm. Opo.
Yun dapat ang tignan natin mainam.
Opo. Usec Vasquez, ito po ba'y naipaliwanag na kay Mary Jane at saka sa abogado at pamilya niya na siyempre, parang ang dating kasi, napagkalooban na ng bagay na matagal na inaasam-asam, bakit hindi pa lubos-lubusin? Naipaliwanag po ba sa kanila yung consequence?
Yes.
Opo.
Alam nila yan. Alam nila yan.
Mm. Mm.
Kahit nga yung pagdating niya, napagsabihan din kasi may issue pa ngayon kung bakit hindi nila nakita at nakasama sa airport.
Airport. Aha.
Alam ng ating mga abogado niya na hindi namin papayagan yung ganong circus at frenzy nangyari sa mga nakaraan sa kadahilan ng merong security issue at saka may health concern.
Mhm. Mm. Mm. Aha. Okay.
Number one concern namin dyan ay yung nagsusuka siya at nahihilo, una. Pangalawa, hindi natin maalis yung posibilidad na merong security threat kasi
Baka masingitan.
may dalawang kaso pang malalaki.
Opo. Mhm.
Yung qualified human trafficking na probably magkakaalaman kung sino may mga malaking sindikato ba behind yung nangyaring yan kasi laking amount ng drugs ang dinala.
Opo. Aha. Aha. Opo.
At hindi natin pwedeng isantabi yung posibilidad na yon. Kaya nga ho, napaka-stricto yung ginawa naming protocols at nagkaroon naman sila ng lahat na pagkakataon pagdating sa CIW.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Opo.
At doon po yung usapan talaga.
Mm. Alright. Okay. Yung pong binanggit mismo ni Pangulong Marcos na malayo, malayo pa tayo, gaano pa kalayo, <laughs> Usec Vasquez? Kung iyo, <laughs> kasi parang sa inyo kasama kayo eh, doon sa sinasabing legal expert ni Pangulong Marcos eh. So baka kalahati ng balikat ninyo sa inyo nakasalalay. So gaano kalayo pa po yung binabanggit? May idea ka po ba, Usec Vasquez?
Wala eh. I wish I could answer that, John.
<laughs>
Nasa presidente natin yan.
Uh-huh.
<laughs>
Alright, so talagang kahit anong gawing recommendation po ninyo, lahat po ng gawin yung ikangay hakbang, ang huling-huling decision talaga na kay Pangulong Marcos.
Yes, ito ay kaparehas ng gawad ng kwan, ano, nung kingly blessing, parang ganyan yan.
Alright. Apa. Apa, apa.
Kaparehas yan na kung nagdesisyon yan, wala nang makapag-question eh, kahit judiciary, walang question yan.
Apa. Apa.
The moment na in-exercise ng ating Pangulo.
Apa. Apa. So pwede ba natin sabihin, Usec Vasquez, kay Mary Jane, sa kanyang pamilya at sa mga abogado niya na relax lang, chill muna dyan, nandiyan, total nasa Pilipinas ka na, at iwasan natin yung ibinigay na nga yung kamay, <laughs> gusto pang hingin hanggang braso. <laughs> Pwede ba natin sabihin yun? Kasi, di ba syempre, sorry sir, sorry sa word ha, kasi yung iba kasi parang nanggigigil, parang ako, aminado ko, ngayon ko lang naisip, yung binanggit mo na consequence sa napakarami pa nating mga kababayan sa ibang bansa na nahaharap din sa death penalty. Kung magiging ganitong parang special treatment or special lang magiging kaso ni Mary Jane, baka maging president at pag hindi nasunod, marami na namang madidismaya.
Yes.
Usec.
Tama po.
Apo.
Tama po yan.
Alright.
Kasi pwedeng sabihin ng iba kasi maraming nakatutok dyan eh.
Apo, apo.
Ikaw ba ay handa ka bang sumunod sa usapan? Kasi ang usapan po natin, simple lamang with Indonesia.
Mhm. Mhm. Apo.
Ibigay namin ng kustodiya sa inyo, ang lahat ng regulasyon ay susundan na ng akusadong yaan.
Mhm. Mhm.
Yung person deprived of liberty, she would be subjected to all the laws, regulations, and processes of the Philippines, but you have to respect our decision.
Mm. Apo. Apo.
So, yun yun eh.
Mm.
Kailangan nating bigyan din ng puwang, bigyan natin ng weight, ng bigat yung agreement natin at hindi tayo dapat tumalikod na komo binigay na, eh, hindi.
Mm. Apo. Oo. Baka hindi na tayo makaulit. Baka hindi na makaulit.
Yan ang punto yan.
<laughs>
Kasi nga walang
Baka pati sa ibang bansa, hindi na tayo makaulit. <laughs> <laughs> Di ba?
Oo, kasi yun, tama ka.
<coughs> Oo.
Tama ka diyan. Tama ka yan.
Abuso pala kayo eh, di ba? Parang gano'n, Usec.
Ganyan ka pala eh.
Oo.
Eh, bakit ka pagbibigyan eh kung pinagbigyan ka, eh, the next moment, tinalikuran mo na, nasa iyo lang, kumo na sa iyo lang.
Apo. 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 Alright. On other issue, I hope you won't mind, kapraso lang to. Mukhang may iniatang din ng panibagong mabigat na bagay sa inyo si Pangulo. Ito naman yung kaugnay sa pagrekomendasyong sampahan ng kasong crime against humanity si dating Pangulong Duterte at ilang pang nakaupong senador ngayon at iba pang mga opisyal ng Philippine National Police. Usec Vasquez, any comment on this?
Yan ay tatakbo sa mga proseso sa DOJ. Ano? Meron po kaming case build-up, meron pong mag-assess, titignan at suriin ng mainam yung lahat ng pieces of evidence na isusubmit. Kasi sa ngayon, wala pa kaming natatanggap eh.
Alright.
Formally, pag dumating yung mga papeles na yan, kasama yung mga testimonies ng witnesses, transcript, etc., then the DOJ will take a look, and the NBI, of course, will take a look at the pieces of evidence, verify and assess if this would be sufficient to further conduct preliminary investigation and initiate proceedings.
Apo.
Kung mag-initiate naman yan, ay kailangan yung law enforcement agency or any of the affected families or yung relatives nila. Ang importante dyan ay magkakaroon ng parehas at patas na pagdinig sa bagay na yan at bibigyan ng pagkakataon yung lahat ng tao.
Apo. Apo.
Trabaho lamang po, <laughs> wala ang personalan ba?
Apo. Apo, apo. So pwede ba natin sabihin at gamitin din, Usec Vasquez, sa kasong ito yung binanggit ni Pangulong Marcos sa kaso ni Mary Jane Veloso na malayo pa tayo roon? Tama rin ba?
Hindi.
<laughs> Malayo pa rin ba?
Tumatakbo ang the will of justice.
Oo. Aha.
Yun lang masasabi namin. Na pero yung proseso, susundan po natin, hindi mapapabilisin at lahat ng proseso po natin ngayon sa harap kasi ng DOJ ngayon, John, ay patas na binibigay at regardless kung sino man yung makasuhan, kay maliit na tao, malaking tao, kung ano man yung kaso nila, they will all be given the same opportunity and chances to defend themselves.
Apo. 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 May dating Congressman Teves case pa kayo, Usec Vasquez.
Lapit-lapit na rin yan. Kasi, <laughs> well, let's count our blessings, ano?
<laughs> <laughs> Blessings ba yan, Usec Vasquez? Ang hindi naman blessing yan. <laughs>
Oo nga, hindi, let's count our blessings, John. Una, ang daming political noise, ano, may dumating kay Mary Jane Veloso, dumating din yung kay yung balita tungkol kay
Oo.
former Congressman Teves, natapos yung Quadcom, ganyan.
Teves. Aha.
Eh, alam mo, at some point, kailangan nating harapin yung mga bagay na ito bilang bansa para we can turn the page and be united as possible.
<laughs> Aha. Opo. Aha. Alright. Sa iyong pagkakataon, Usec Vasquez, baka may karagdagan ka pa po mensahe sa ating mga kababayan, lalo na next week, Pasko na po, Usec.
Merry Christmas po sa lahat at sana po ay magkaisa po tayo sa lahat ng bagay at harapin yung lahat na suliranin, lahat ng problemang sinusuong ng ating bansa. But kung magkakaisa po tayo, wala pong problema. We can overcome all these challenges. Good morning po sa lahat.
Apat bago po kita pakawalan, Usec Vasquez, naging tradisyon ko na po ito. Hindi ko pa yata nasasabi sa iyo to. Ako po yung matagal mo nang nawawalang inaanak. Merry Christmas, Ninong!
Okay. Sige po.
<laughs> Yes, sir.
Sige, John, kita-kita tayo.
Good morning po.
Bye.
Good morning, good morning, sir. Maraming salamat po. Yan po mga kabalitan, <laughs> kabalitaktakan, si Justice Undersecretary Raul Vasquez.